Ako po ay nagwo-work as a call center agent po. So, ang tanong ko po, what if kung ang Salatul Fajar hanggang Salatul Isa o yung pinakalas po na sala ay hindi ko po naisagawa dahil po sa trabaho ko po being a call center agent. Ito po ba ay pwede kong itayo or isagawa kapag ako ay nakauwi na ng bahay? Paano po ba ang pagkasunod-sunod nito? Ito po ba isimulan ko sa Fajar, Luhur, Asar, Maghrib at
Okay. Una.
No.
Isa?
Okay. Okay, naintindihan, naintindihan ko po yung tanong.
Uh, okay po, uh, Barakallahu fiik.
Um, may mga bagay na hindi pinahihintulutan sa atin sa Islam. Lalo na po pag ang dahilan kaya natin hindi maisasagawa yung sala is uh, hindi siya uh, valid reason. Which is ang pagiging uh, call center agent o basis sa pagiging sa trabaho natin na maiwan natin ang sala, hindi po siya uh, valid reason po sa batas ng Islam. Kaya ang dapat po, Brother Legendary, ay maisagawa natin ang fajar bago po sumikat ang araw. Bago sumikat ang araw, kailangan mo maisagawa ang sala. Kasi pag hindi natin naisagawa yan, hanggang sa pagsikat ng araw, hanggang sa pag-uwi natin, meron sa mga ulamang nagsabi na kahit itayo mo yan is hindi natanggap. Kasi lumagpas na po yung oras niya. Ito po yung sinabi ng Allah sa Quran, Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Katotohanan ng sala sa mga mananampalataya ay may particular na oras na obligado susundin natin. Ngayon, uh, hindi ba kayo pwede magpaalam kahit five minutes, ten minutes para mag sa, sa oras?
Yes, Sheikh, uh, kasi po, uh, meron po kaming, meron po kaming uh, allowed na time na fifteen minutes break and then one hour. The problem is, wala pong maayos, wala pong malinis na pwesto doon mismo sa office para isagawa ang pag, pag ano, pagsasala.
Okay.
Maging tabo siya.
Yun na yung may problema, walang malinis na pwesto.
Uh, yes, Sheikh, opo, opo, at iniisip ko po kung papaano ko gagawin habang ako'y nakaupo. Ito po ba ay pwede po ba na nakaupo na ako'y magsasala?
Hindi, hindi po pwedeng nakaupo, pero pwede kang magsala doon sa pwesto mo. Saan yung kibla? Wag, hindi po pwedeng nakaupo. Kasi ang pwede lang umupo pag may sakit. Hindi pwedeng tumayo. Pero kung Wala ka namang sakit, pwede kang magsala doon sa kinatatayuan mo. Pupwesto ka doon, uh, walang problema diyan sa lugar na yan, may mga buhangin, hindi na, na walisan, walang issue doon. Pwede ka na magdala ng sadyada o anumang prayer mat, ilagay mo doon sa harapan mo, sa tabi mo, para makapagsagawa ka ng sala. Kasi ang kasalanan po talaga na hindi niyo po maisasagawa yung sala hanggang sa pag-uwi niyo. Kasi hindi po siya valid reason po yung pagiging call center agent po.
Apo, uh, mashallah, mashallah. Ya Sheikh, uh, last question na lang po.
Sige po.
Kung ito po ba ay itatayo ko, halimbawa po, ang luhur, ako po ay hindi na po ba mag mag-aadhan at ako po ay mag-aano na lang po? Ano man tawag nito?
Ikama.
Ikama. Opo. Eh, ako po ba ay mag-iikama na lang po or hindi na po ako mag-aadhan?
Uh, sunna po. Uh, uh, kung kaya mo mag-ikama, sunna. Kung hindi ka naman makapag-ikama, tanggap po yung sala mo.
Mashallah, mashallah. Barakallahu fika, ya Sheikh.
Okay.
Oh, jazakallah khair. Jazakallah.
Kuya, kuya. Sige.